Ako po ay nagsimba at sumubo po ako na ostya. Ngunit ito po ay aking nailuwa at naisuka. Ang tanong ko po, ito po ba isang kasalanan? Ako po ba'y naging makasalanan?
Alam mo kapatid, no, huwag kang magagalit. At saka huwag magagalit yung ibang nakikinig. Ano ba ang ostya sa pagkakilala nyo?
Pare, katawan ni Kristo.
Katawan ni Kristo. Paano naging katawan ni Kristo yun? Eh, tinapay yun na galing sa bakery. Yung katawan ni Kristo, pagka kinain mo, di ka na magugutom. Yung ostya, pag kinain mo, nagugutom ka lalo eh. Basahin natin yung katawan ni Kristo. Sa Kapitulo 6 ng Aklat ng Juan, ganito ang ating mababasa sa 53.
Sinabi nga sa kanila ni Jesus, "Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, maliban ng inyong kanin ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, ay wala kayong buhay sa inyong sarili. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at siya'y aking ibabangon sa huling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain, at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananahan sa akin at ako'y sa kanya."
Sabi ng Panginoong Jesus doon sa mga Hudyo, ang aking laman tunay na pagkain, ang aking dugo tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay hindi na magugutom kailanman. Meron siyang salitang ganun eh. Doon sa 35.
Sa kanila'y sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng kabuhayan. Ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom, at ang sumasampalataya sa akin kailanmay hindi mauuhaw."
Yang tinapay na yan na sinasabi ni Kristo, hindi yan ostya, hindi yan. Basahin natin kung saan galing yan tinapay na yan. Doon sa 6 ng Juan pa rin.
Ito ang tinapay na bumababang galing sa langit, upang ang taong makakain ay huwag mamatay.
Yun. Tinapay yan na galing sa langit, hindi galing sa panaderya. Yung ostya galing sa panaderya yun eh. Niloloko naman tayong masyado eh. Na galing sa panaderya tapos papakain sa'yo. Yun daw ang katawan ni Kristo. Ang gumawa ba ng katawan ni Kristo, panadero? Eh, ang sabi ni Kristo, galing sa langit yung tinapay na yun eh. Ito ang tinapay na bumababang galing sa langit.
Upang ang taong makakain ay huwag mamatay. Ayan, yan ang nakasulat, kapatid. Huwag tayong magpaloko. At alam mo, kapatid, ano, yung tinapay na ipinapakain, saan ba pumupunta yan? Basahin natin ang 15 ng Mateo, versikulo 17.
Hindi pa ba ninyo nalalaman na ang anumang pumapasok sa bibig ay tumutuloy sa tiyan at inilalabas sa daanan ng dumi?
Ayun, anumang pumapasok sa bibig, pumupunta sa tiyan tapos inilalabas sa daanan ng dumi. Eh, kung yung Kristo mo, galing sa bakery, kakainin mo sa bibig. Aba, eh, paano ngayon yun? Di papasok sa tiyan yun, saan lalabas? Sa puwet. Saan pupunta? Sa toilet. Ay napakakawawa naman ng Kristo nyo. Pagkatapos nyo kainin, sa toilet ang diretsyo ng Kristo nyo. Eh kasi yun ang Kristo nyo, yung tinapay na maliit eh. Not ostye. Maling turo yan, kapatid. Si Kristo may sabi, huwag kayong magagalit. Hindi nyo ba nalalaman? Anumang pumapasok sa bibig, tumutuloy sa tiyan, nilalabas sa daanan ng dumi. Pag sinabi ni Kristong pagkain, hindi naman na ibig sabihin, kakainin mo sa bibig. Napakamali niyang aral na yan, nakabasa sa Biblia. Kainin niyo akin laman, eh pinakain nga sa bibig, pinakain. Eh, hindi nila naintindihan si Kristo kung magsalita. Basahin natin sa 6:60 ng Juan.
Marami nga sa kanyang mga alagad nang kanilang marinig ito ay nangagsabi, matigas ang pananalitang ito. Sino ang makaririnig noon?
Hindi sila makapaniwala nung sabihin ni Kristo, kainin niyo akin laman, inumin niyo akin dugo. Sabi nung mga alagad, matigas ito, sino makakarinig niyan? Ah, hindi nila mapaniwalaan. Eh, pinaliwanag ni Kristo sa 6:63.
Ang Espiritu nga ang bumubuhay, sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay.
Yan, di naman pala literal yan eh. Nung sabihin niya, kainin niyo akin laman, hindi naman ibig sabihin lalapangin mo siya. Hindi naman sabihin kakainin mo nga siya talaga sa bibig mo. Ang sinasabi ko sa inyo, pawang espiritu, pawang buhay, espiritual yon. Yung pagkain, espiritual ang ibig sabihin nun, hindi pagkain sa bibig. Kasi kung sa bibig mo papadaanin si Kristo, lalabas sa CR siya mapupunta.
Hindi ang bibig lang ang kumakain sa tao. Eh, tinan mo minsan pangyayari ganito eh. Ang mga apostol bumili ng pagkain. Pagbalik nila, pinapakain nila ang Panginoong Jesus. Alam mo ang sagot ng Panginoong Jesus? Basahin natin sa aklat ni Juan 4:30.
Nagsilabas sila sa bayan at nagsisiparoon sa kanya. Samantala ay ipinamamanhik sa kanya ng mga alagad na nangagsasabi, "Rabi, kumain ka." Datapwat sinabi niya sa kanila, "Ako'y may pagkain kakanin na hindi ninyo nalalaman." Ang mga alagad nga ay nangagsang usapan, may tao kayang nagdala sa kanya ng pagkain? Sinabi sa kanila ni Jesus, "Ang pagkain ko ay ang aking gawin ang kalooban ng sa akin ay nagsugo at tapusin ang kanyang gawa."
O, kita nyo? Eh, hindi naman pala literal na pagkain ang sinasabi ng ating Panginoong Jesus eh. Ang sabi ng mga alagad, Panginoon, kumain ka na, Rabi. Kumain ka na kasi bumili nga sila ng pagkain eh. Pagbalik nila, eh, Panginoon, kumain ka na, o Rabi, kain ka na. Sabi ng Panginoong Jesus, may pagkain akong kakainin, di nyo nalalaman. Nag-usapan yung mga alagad, meron kayang taong nagdala sa kanya ng pagkain? Kala ng mga alagad, pagkain nga literal eh. Eh, sumagot si Jesus, ang pagkain ko ay gawin ang kalooban ng aking Ama at tapusin ang kanyang mga gawa. So, hindi pag sinabing pagkain, dadalhin mo sa bibig. Hindi naman lahat ng pagkain sa bibig kinakain. Halimbawa, hindi ba yung mata kumakain din? Kaya pag nanood ka, sabi mo, busog na busog ka eh, ng mata mo eh. Ah? Yun din pakinig, kumakain din yan eh. Ano pagkain yan? Yung magandang tugtugin, magandang awitin. Parang kontento ka pag naririnig. Kumakain yan eh. Basahin natin ang 12 ng Job 11.
Hindi ba lumilitis ng mga salita ang pakinig, gaya ng ngalangala na lumalasa ng pagkain niya?
Ayon. Di ba yung pakinig lumilitis ng salita? Gaya ng ngalangala na lumalasa ng pagkain. Kaya magdalawang klase ang pagkain eh. 4:4 ng Mateo. Siya'y sumagot at sinabi, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ayun, napakaliwanag. Hindi sa tinapay lang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ganyan ang sinasabi sa Biblia. May pagkain, hindi literal. May pagkain, salita ng Diyos.
Ang kakain tenga, hindi sa tiyan pupunta, kundi sa puso. 119:11 ng awit.
Ang salita mo'y aking iningatan sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo.
Yan ang kakainin ng Kristiyano. Yan yung laman at dugo ni Kristo, yung aral. Simboliko yun ng aral ng Diyos. Kakainin mo yon, papapasukin mo sa tenga, pupunta sa puso. Ang salita mo, iningatan ko sa aking puso para wag akong magkasala laban sa iyo. Yun ang laman ni Jesus. Yung kanyang laman, yung kanyang dugo, aral yon. Ang ibig sabihin nyo, simboliko ng aral. Yung laman ni Kristo, yung kanyang pagkatao, may daladalang aral yon, may example yon, may ehemplo, may katuruan. Kakainin mo yon. Ang ibig sabihin kakainin, papakinggan mo yung aral niya, tutularan mo yung halimbawa niya, gagawin mo sa buhay mo. Yun ang pagkain. Hindi yung pagkain na isusubo mo sa bibig. Nakabasa ng pagkain, nilagay sa bibig. Eh sabi ni Kristo, yung pumapasok sa bibig, tumutuloy sa tiyan, lumalabas sa daanan ng dumi. Di ang labas nun eh sa tumbong, papunta sa CR. At kung walang CR, nung wala pang ECR mga matatanda nung araw, eh pagkatapos mangumpisal at mangumunyon, mauwi, eh, tapos matatae, eh walang CR. Doon sa mga gilid-gilid sa bukid-bukid, pagkatapos niyang kung dumumi, sinalisihan siya nung aso. Ang wakas ng Kristo mo sa tiyan ng aso. Ang pangit na senaryo kung iisipin natin, mga kababayan. Kasi bunga ng kawalang unawa sa salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos, hindi po literal palagi na pag sinabing kain, eh sa bibig mo papadaanin. Eh si Kristo nga, ang pagkain niya raw, kung gawin ang kalooban ng kanyang ama, eh, yun ang kanyang pagkain. Eh ibig sabihin, sa bibig ba yun? Hindi. Yan ang mga dapat nating maintindihan. Kaya masasabi ko, kapatid, kahit naisuka mo pa yung ostya, eh wala kang kasalanan doon. Unang-una, tinan mo kung talagang yun ang katawan ni Kristo, bakit pagkatapos kainin, sugarol pa rin? Yan. Kaya hindi totoong yan ang katawan ni Kristo. Dahil kung yung katawan ni Kristo ang natanggap mo sa buhay mo, magkakaisa kayong katawan. Magiging pareho lang kayo ng katawan. Kung paano banal si Kristo, magiging banal ka rin. Kung paano si Kristo may takot sa Ama, may takot ka rin sa Ama. Kung paano si Kristo hindi nangalo niya, hindi ka rin mangangalo niya. Hindi siya nagnakaw, hindi ka rin magnanakaw. Kung natanggap mo yung kanyang katawan. Sinasabi ko lang ang totoo.